Pero nakakatanggal din pasensya din yung mga customer no kasi tumawad kalahati. <laughs>
Overprice. Hindi overprice.
seven fifty, tinawaran niya dyan three hundred eh. Gago, layo. <laughs> Ang layo, seven fifty, three hundred lang daw. Binigay sa kanya, nagalit tuloy. <laughs> Boss, Ben Thanh Market dito sa Ho Chi Minh City. Kung may Divisoria mga boss sa Pilipinas, dito ang bilihan din ng mga pangpasalubong. Kung pauwi ka ng Pilipinas, so dito marami tayong makikitang mga foreigner na namimili. So dito mga boss, pakita ko sa inyo yung mga sari-saring tinda dito. Parang <coughs> Divisoria. Ito yung Divisoria ng Vietnam. You know, bag, relo, Rolex, bag. Yan, damit, bags. Ito, mga boss, andito na lahat. Malaki to. Yung isang gym na to. Ayan, no? Pero dito mga boss, no, mga uh, class A. Kasi nga dito yung mga factory sa Vietnam. Mga mani, pasalubong.
Giao mày dâu của mà. Hello. You want cashew? Pasalubong. I give you mura.
Ay. Correct, correct. Mura, Tagalog. Tagalog. <laughs> Mura daw, nakakatagalog. Tanong mo kung magkano, pili ka. You know? Rolex.
Mura-mura.
Di, pili ka, tanong mo kung magkano. Uh, Rolex mga boss. Mga boss, pampasalubong yung Millennium J C. Mga mani, tsaka yung mga pampulutan.
Nè, nãy nãy kia là hai trăm rưỡi rồi ha.
Dito sa street na to.
Rồi hai gói này ba triệu sáu.
Mga pampulutan.
Không nói thiệt.
Pauwi ng Pilipinas. Dito, jersey naman yung pinili ni Eugene. Ayun o. Jersey ng mga basketball player. Anong pili mo? Eh, maganda oh.
six hundred fifty naman.
Sixers.
six hundred fifty.
Ito oh, bago. San Antonio kay Wembanyama.
Ở đây.
Dalawahin mo, makatipid ka. Bag.
What you buy back?
Bag, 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 bag. Manang daw. Manang daw, ay. Ha?
Jersey?
Siksikan. <laughs> Siksikan dito.
Banggaan.
Maganda handbag không?
<laughs>
Mabuhay.
Ay, mabu. Tagalog.
Maganda handbag mua ra làm đâu.
Tagalog oh. <laughs> Sa dami ng Pinoy dito na bibili, nag-Tagalog na yung mga tindera. <laughs>
Kasi siya I want black T-shirt, do you
Ah, dito to.
Basketball.
Di, dito pala siya oh.
want to buy?
Dito na pala oh. Jersey.
Asan na ba siya?
Ito. Ah, go back, go back.
Ibaba.
Ito pala mga jersey oh, ng ano, uniform. Dito six hundred binili. Ano? Binigay na sa kanya ng ano three hundred.
Kuya. Mura lang.
Oh, mura lang daw. Mga Tagalog na yung ano dito. <laughs> Tapos yun, Jill, oh. <laughs>
Ano, nakapamili ka na?
Ano? Oh boy. Pabili na ako.
Maganda to, makapal. Oh.
Ay ba maganda ba yan?
Kapal.
Wag daw, wag daw. Wag.
Oh, mga boss. Iba-ibang lahi in chick. Mga Amerikano.
You want to take photo together?
Yeah, yeah, yeah.
Ah, Come.
Ano naman dito?
Okay, go, go, go.
Mga damit.
Shop for you. Hello.
Supreme.
Eh, nag-aaway na.
Nag-away ng customer tsaka ano, tindera.
Yeah, but like,
Dito pag namili ka mga boss, huwag mo nang alisan kaya nagagalit sila.
Nag-aaway na yung mga nagtitinda kaya namimili.
Nagagalit sila pag inalisan si Onyo, nakabili tuloy ng isang
Ayaw, ayaw, ayaw nila kasing ano.
nakabili ng isang yun.
Kunwari magtatanong ka, tapos sabay hindi ka naman bibili kunwari.
Nakabili ng isang uniform sana si Jin.
Nagagalit sila.
Kaya si Jin hindi nakaalis eh. <laughs>
Dapat nga, kung ako nga yun, hindi na ako bibili eh.
Hindi, nagalit. six hundred kasi ayun. Para ni Eugene ng three hundred, binigay, naalis pa. <laughs> Binigay.
Galit, galit eh. Tinanong ko lang, galit eh.
six hundred yun, binigay ng three hundred. Ngayon,
Siyempre, kailangan magtatanong muna tayo. Hindi naman pwede bibili lang tayo.
ngayon, naalisan ni Eugene kasi kalahati lang ang binigay, aalis.
Lagi meron ba doon na yung ano, jersey gym?
<laughs>
Madami. Tignan mo, baka mura doon sa kabila.
Ala, nagalit eh.
Saan ba yun, Son? Yung nakita natin?
Doon oh, sa tinanungan natin.
Mahal. Ang mahal kasi nung binibenta. Halatang ano eh. Halatang binuburaot ka eh.
Bintan mga boss. Dito kaya ma... Dito sa loob, kailangan magaling ka makipag ano, ariglo, ay tawag dito, makipagtawaran.
Doon sa ano, sa Diamond Plaza.
Dito, market, Bintan Market.
Diamond Plaza, na
Marami pa sa loob, ang daming tao.
ano, saan tayo?
Sa dami ng Pilipino dito, Tagalog na yung mga tindera.
Wala ka naman bibilin love sa sa
Ano po yung kuya? Mga Vietnamese, Tagalog na. Ano no, bibili ka pa ba?
panty? Hindi mo na kailangan mag-panty.
<laughs>
Ito sa mga hindi mo na kailangan mag-panty.
Ay, so!
Oo ba rin din naman?
Pabilihan ito ng ano?
Cellphone?
Cellphone.
Papasok tayo sa ano, cellphonean.
Ah, dito. Dito sa ano, dito sa may Saigon Square, bago yan, may cellphone doon. Ay, tara! Tara, bili pala tayo. Titingin ako ng ano, ng, ano ba yan, yung power.
Ito na. Punta kaming Saigon Square.
Oh, babalik tayo. Tingin ako power bank.
Saigon Square doon.
Dito, tawid tayo dito.
Isa pang uh, Divisoria.
Tingin ako power bank. Wag na tayo pumunta sa, wag na tayo pumunta sa Bentan. Nagagalit.
<laughs> six hundred kasi yung presyo.
Hindi po, yung presyo niya kasi overpriced talaga.
Tinawaran niyo din ng kalahati. Aalisan? <laughs> Di nagalit.
Overpriced talaga yung presyo nila.
Tina tinawaran mo na nga ng kalahati, aalisan mo.
Gago.
Loko talaga. Oh. Galit tuloy sa atin. Bad trip. Hahawakan ko lang, ha? Galit eh. <laughs> Hahawakan ko lang.
Tinanong ko nga magkano, sabi niya, pumayag na raw, three hundred eh. Ano ko bang gusto ko? Sabi ko, parang na.
Galit eh. Dapat yung tindera ka, maganda rin yung ano mo.
Iba naman yung tinatanong ko, gago.
Ugali mo para mabilhan ka. Paano ka pa babalik doon kung ano ugali ng ano, matindera, no?
Yung lalaki naman, wala kaya, seven fifty. Swerte.
Pero nakakatanggal din pasensya din yung mga customer, no? Kasi tumawad kalahati. <laughs>
Overpriced. Hindi, overpriced.
seven fifty, tinawaran niyo dyan three hundred, eh, gago, layo. <laughs> Alayo, seven fifty, three hundred lang daw. Binigay sa kanya, nagalit tuloy. <laughs> Kami, Saigon Square. Oh, boss. Saigon. Ay, bili ka na, no? Mineral yan.
Ano yan? Ano yan?
Mineral.
Ha?
Ito pala mineral eh. Ay, ito buko.
Hindi na siya tubig?
Oh. Tubig muna tayo, palamig.